Yan, napansin ko dito sa ano no, walang lamok. Wala akong nakita ng lamok. Takot ata ang lamok dito. O baka sa Pilipinas lang. Meron din lamok sa Canada pagka summer. Lalaki nga eh. Pero dito, ewan ko sa dahil January ngayon. Wala akong nakita ng lamok dito sa... Tsaka nakabukas yung ano, yung pinto, yung balcony, tsaka yung sa banyo. Yung maliit na window. So walang ano, saan ba tayo? Walang lamok. Grabe. Kain tayo ng ano, dinner. Tingnan natin kung ano yung i-offer nila ngayon. Sana isda na naman. Oh. Tsaka may mga sauce sila. Karamihan yung mga hot sauce. May mga green, yellow, pula. Mga sauces nila. Yan. Dito lang ano nila eh. Yung restaurant to, open. Open area. Wala nga silang ano eh. Merong screen pero parang screen para sa ano ata, para sa ibon. Pero walang lamok. Tapos ito, pasta, spaghetti, bologna. Beef and red wine. Balik naman tayo dun sa isa. Hello. Oh, pasta. Tayo.
Ang sarap yung beef. Ayan. Spaghetti, parang. Tapos chicken, tsaka soup, tsaka red wine tayo. Yan, nabusog tayo. Yan, no? Wala talagang ano dito, mga kababayan. Walang lamok. Tayo sa third floor. Yan. Bodega. Botones. Botones. Mali spelling. Ito ang exercise natin. Tapos kumain. Nakadalawang wine ako. Wine glass. Tapos nakadalawang ano tayo? Plato. Hindi na ako nag-dessert. Busog na busog na ako. Laki na ng tiyan ko. MangBerto, ang laki na ng tiyan mo. Mag-diet ka na. <laughs> Ay, nako. Ito natin susi. Ayan. Sa Sabado maaga tayo. Madaling araw, kailangan gising na tayo. Ano lang tayo dito, dalawang araw. Thursday and Friday. And then uwi tayo ng Saturday. Chicken tinga. Rice. Ano ba? Tapos fruits. Fruits tayo mamaya. Ayan, kain tayo. Ano na ako yan. 9, 8 o'clock tayo nagising pero 9 o'clock. Dito tayo. Tingin tayo ng mga YouTube, ng mga immigration, check check para sa ating mga kababayan, doing some research. Yan. Habang enjoy tayo dito sa beach. Ano yung ating view.
Makikita nyo yung tubig. Masyadong malapit sa pampang. Ayan. Ganda ng araw ngayon. Sunny. Ayan. Papaya pa. Papaya. Papaya lang tayo. Yan, buti nakita ko to. <laughs> Nandun sa sand. Nahulog. Hindi ko alam, mayroon palang kapihan dito. Ngayon ko lang nalaman.
A few hours later.
Araw. Maganda yung araw eh. Gumamelo. Ganda. Ah, bili tayo ng t-shirt para sa akin. Kulang yung t-shirt na dala ko. So, ayan, bili tayo. Para may magamit tayo. Pauwi. Yan. 150 Mexican pesos. Natawaran ko ng 10 kasi sabi niya 60, basta ganun. 160 una, sabi niya. Ng Mexico, pero naintindihan ko yun. Kalimutan ko na paano sabihin. Yan, tapos sabi ko 150. Okay naman sila. Alam natin, muchas gracias. Yan. Kano kaya ang renta rito kung mag-retire ka sa Mexico? Mas malapit sa Canada, no? Mga hindi naman ano, mga sabihin natin isang 1 month ka lang o 2 months during snow season sa Canada. Dito ka ng mga 2 months at least. Iwas snow ba? Mga tinitinda rito. Bola, sombrero. Ayan. Kaya meron pa rito. Shorts.
Yan. Ganda ng kulay ng building na to. Mexican colors. Ito, kalapate. Bababa ng lipad ng mga yan. Hindi masyado umaakyat ng kasing taas ng mga pelican. Ayan. Shorts. Mga beachwear. Ang mga binibenta rito eh. Ito pang public. May banyo. May bayad. Ayan. 10 Mexican pesos. Sa dollars ang ano eh. Ang simbolo. Kasi natin yung tsinelas natin. Tapak tayo sa beach. And then we'll have lunch. Ang daming ano, pelicans. Mga salbabida. Mga uwak ko. Uwak! Kalapati. Kung sino katulad nila, doon din sila nag-hangout. Gaya ng mga tao rin. Kung may something similar in common ka sa isang tao, doon ka rin na-attract. Hindi nga ba?
A few moments later.
Jamming to a Mexican music. Ayan. Yan. Mamimiss natin tong place na to. We were here for 6 days, 7 days, 6 nights. Yan. Ito ang huling 2 nights natin. Sa last night is kailangan madaling araw nasa airport na. Alas 7 yung flight eh. Ayan. Mga ano, sauce. Adobo. Adobo. Fish tayo, fish. Fish and beef.
And then, ano tayo ng konti nito. Ayan. Hindi na madilim eh. No? Hindi ko naman maglagay ng ilaw.
The next day.
And last day in Mexico. Ayan na. Magano na tayo. Lubusin na natin. Balak ko sana magbike. Kaso baka naman may mangyari. So, ano na lang. We'll hold off for that bike. Ayan. Bar. Tayo. Okay, ito ang swimming pool. Ito ang lobby. Kape tayo. Ito yung elevator nila eh. Yan. Yung mga programa doon nakalista. Another bar, pero seems to be they're not using it right now. Yan. May mga bisikleta doon eh. Wala na. Isa na lang natira. Bayabas. Ito, bayabas. Atin, prutas. Thank you. Hello, hola. Alright. Yeah, I'm gonna miss this view. Look at that. Nice view of the beach. Balik tayo sa kwarto. Mag-impake na. Hihintay ko yung responsible dun sa tour from here to the airport. So, alas 12 raw, 11:40 na eh. So, hintayin natin mga 20 more minutes, I think. Robert. Yan, maaga tayo bukas. 2:25 in the morning. Pick up dito sa hotel. Nako, masyadong maaga. I'm gonna miss this place. Ito, chill lang yung mga tao. Parang walang worry sa buhay. Yan.
Ganyan lang dapat. Hindi kagaya sa Canada, kailangan natin magtrabaho. Tsaka may rat race. Rat race. Ika nga ni Robert Kiyosaki ng binabasa kong libro na Rich Dad Poor Dad. Yan. You gotta buy assets that will make you money and not liabilities. Invest. One last dip sa dagat. Daming vendors. Inihaw na hipon, fish, tinitinda nila. Tsaka meron pa mga oyster. Ayan. 10 pesos ata isang oyster. Isang dosena, 120 nakalagay. Ayan, may mga pinya doon, oh. Buko. Kung ano-ano. Binibenta nila. Dito tayo. Whew. Ah, sarap ng tubig. Hindi masyadong kalamigan dahil mainit ngayon. Babad tayo sa tubig. Ah, yeah. Yeah. Dito tayo. Diyan tayo nagstay, oh. Yung hotel na yan. Aray. Ay! <laughs> Biglang bumababa. Ang daming naliligo. Ah! Gansa, oh, gansa. Ang galing din mag ano. Oh, Jesus. Woo! Ganda. Itong huling vlog natin dito sa Mexico. Ay! <laughs> Ayan, ang laki oh. Kaya pala nagsisurf din sila. Ah, ubaran ako ah.
Ayan. Ano pa? Pa. Grabe. Salubungin mo lang sa ilalim ka. O kaya tumalon ka. Ganun lang ang technique. Kumalma ng konti. Pa. Woo! Sarap. Buwan tayo. Tuloy na tayo. Basa-basa tayo ng libro. Ating edukasyon. Isa, lumulubog lang siya eh. Ayan oh. Ang ganda ng technique niya eh. Lumulubog siya habang pagka may dumadating na alon. <laughs> Ayan, daming tao. Enjoy sa beach. Lakad tayo dyan mamaya.
Pasta, tsaka pork, karne, ground beef. Ito ano to? Isda. Noodle soup. Ano natin ng pepper. Chicken. Yung lechon.
A few moments later.
Pahinga na tayo. Edit. Alas 3 na. Ang ayos na nila. Ayos. Pagpahinga din. Ayan. Ang room dito. Isang TV, may fridge, may balcony. And then, pakita ko lang yung washroom. Yung safety deposit box. Ayan. Ito yung washroom. Ayan. Okay. May malaking mirror. Ayan. Okay. Ito yung balcony. Mas maraming matanda eh. <laughs> Naka-check-in. Pero ngayon parang dumarating yung mga bata. Ayan mga kababayan, dito na pong magtatapos ang ating vlog at mag-ready na tayo for going home back to Canada. It's been a good rest and relaxation sa Mexico. And so, Consider nyo ang options kung sa Pilipinas is yung buong pamasahe mo sa Pilipinas is compared na sa one week na all inclusive. Yung nagpamahal lang talaga yung taxes na sa government kasi almost $2,000 I paid, but the taxes are like almost $500. So 1,500 depende kung nag-book ako nung ano pa eh, November. Yeah, so baka mga last minute deals, meron ding mga mura. So sa selloffvacations.com or sa Expedia or any other site, or I used westjetvacations.com kasi may direct flight ang WestJet from North BC to Puerto Vallarta. So that's what I use. So yan, at dito na magtatapos.